Ay, grabe. Kinalkal na naman, oh. Ayan, oh. Yung aking ibinalik. Wala na. Kinalkal na. Kinalkal ulit. Ewan ko ba? Nakakaano itong dito tanim ko. Ewan. Nadidismaya ako pag nakikita ko yung tanim na ano eh. Yung tanim ko nga kinakab yung ano tawag nun. Sabi, kinakalkal ng manok. Nadidismaya ako. Na nakakainis lang tingnan. <laughs> Wala na to guys. Oh. Iga na. Wala na. Iga na to dito. Iga na. Wala na. Patay na. Itong isang upo. Bali yung uh, nabubuhay na lang yung isang ano, isang puno ng upo. Ito. Yan na lang nabubuhay guys. Kasi may bunga pa. Ayan. Dalawa. Yan na lang nabubuhay. Yung ibang bunga wala na, namamatay na. Tapos ito pa.
Daming na ano, daming natutuyo na ano, na bunga. Yung maliliit na nasisira. Na, nabubulok. Wala na yan dito. Uh, sabi ko eh, pag ginalaw eh. <laughs> Dapat hindi ko ginalaw eh, ano. Natuyo na. Ayan. Yung dalawang bunga. Uh, dapat hindi ko ginalaw eh. Ala, ginalaw ko eh. Okay guys, mamaya ulit. Tabi po, tabi. Palayo ka ng palayo. Tabi po, tabi. Tabi.
Guys, padilim na. <laughs> Padilim na, padilim na. Okay. Nilagyan ko ng ano, dinagdagan ko ng kahoy nung pinakabakod sa ilalim. Yung dito sa ano, sa cyclone wire, sa ibaba kasi medyo ma- maangat, umaangat, kaya nakakapasok yung ano, yung kanilang manok. Ayun yung manok ko. Yung manok. Saan ba yung manok? Ayun doon sa manok. Yung manok nandoon sa kanila. Kaya dinagdagan ko. Ayan. Ito, ito. Dinagdagan ko to. Yung mga kahoy na yan. Sa ibaba. Sa ibaba. Kasi nga, yung ilalim nitong cyclone wire, medyo umaangat ng konti. Hindi naman ano, hindi naman kalakihan yung angat. Medyo nadadaanan pa ng manok. Kaya nilagyan ko, hindi pa nga tapos eh. Hindi pa lahat. Yung nilagyan ko lang, yung, yung medyo malalaki ang butas. Yung alam kong madadaanan nila yan, dinagdagan ko. Yan ang ginawa ko, nagkuha ko ng kahoy doon. Yan. Yan, mga linagyan ko yan, yan. Pati dito sa kabila. Nakita nyo guys, yan. Yung ibaba na yan. Ayan, hanggang doon. Hanggang doon. Doon ko, kasi nga hindi ko natapos itong nakaraan eh. Kaya, nilagyan ko na. Kasi nakakapasok pa rin. Eh kahit pa ilagyan nila ng ano, yung net, eh yung net naman, hindi naman lahat yun eh. Ang bakod nila eh. Hanggang dyan lang yan eh. Ayan. Sa harapan na sa uh, nadaanan. Nakakapasok pa rin. Kaya dinagdagan ko, si siniksik ko. Hanggang dito. Ayan. Ayun doon, mayroon na yan eh. Ewan ko lang, sunod. Sunod na balik ko. Kung malalaman ko naman yung kung nakakapasok eh. Kasi kinakalkal eh. Yung nandito, oh, wala na oh. Yung aking kamuting kahoy ano, naiga na iga na. Natuyot na. Nalanta na yung dahon, eh, natumba na eh. Wala nang kinakapitan eh. Kasi ang laman niya, nakuha na. Kinain na. Tinuka na ng manok. Kaya yun.
Ginawa ko, ang ginawa ko na lang, kasi wala eh, nakakalabas pa rin yung manok eh, kaya lagyan na lang ng konting ano sa ilalim, pinakabakod ng konti. Dito rin, kasi malaki ang awang nito eh. Ayan oh. Malaki ang awang nito eh. Ayan, nilagyan ko. Halos dalawang dangkal ang ano nito sa ilalim, sa ilalim eh. Yung pinakabutas niya. Kaya nilagyan ko. Eh, hindi na, kulang na yung oras ko eh. Yung medyo yung maliliit na plywood, yan inilagay ko dyan. Kasi mababa yung lugar nito eh, kaya malaki ang butas. Oh, nag-aapura ako eh. <laughs> Kasi hapon na eh. Padilim na eh. Tsaka yung aking ano, bakod. Ito, ito, pati aking panara ng aking pinaka-gate. Nilagyan ko. Ito kasi nga, malambot na eh. Ngayon, ano na oh, matibay na oh. Ayan, kaya ko nang buhat eh. Nabubuhat ko na, hindi katulad nung ano, yung wala to, yung kasi naputol to eh, na, ah, tawag nun, nabulok yun nanditong kahoy. Kasi yung kahoy na yun, eh, malambot lang. Ito, itong kahoy na to, matigas. Medyo matagal to magagamit. Patagalan kasi nga matigas na kahoy to. Matibay itong kahoy to, matigas. Hindi katulad nung nakaraan kasi nga naputol. Ano siya, malambot, naggaganyan. Kaya ngayon, kahit dito ko hawakan, matibay na. Inayos ko. Hindi na siya para siyang ano, nag-uuga-uga. Ito hindi na. Hindi na ngayon nag-uuga-uga. Okay na. Matibay yung kahoy, matigas yan eh. Okay. Yun ang ginawa ko guys. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Uwi na ako. Padilim na. Eh ang oras eh ano, ha, ano na, five thirty ata. Hindi kasi ko tumigil hanggat eh, wala pa ako, walang, na, hindi ko nauubos yung kahoy na kinuha ko eh. Na kinuha ko dito sa gubat eh. Hindi pa nauubos eh, kaya tinapos ko eh. Pero although hindi naman natapos, kasi mayroon pa talaga, marami. Kasi hindi pa, hindi lahat yung ito na ano ko eh, nalalagyan eh. Bale, linagyan ko lang yung medyo malalim yung oka, yung butas niya. Yung alam kong dadaanan ng, ng manok. Kaya yun ang inuna kong lagyan. So, siguro sa susunod, yun, dito na yung iba na. Kasi mayroon ding aso, nakakapasok kasi mayroon din silang tuta eh. Kaya nakakapasok din eh. Alam ko nakakapasok kasi marami dito yung mga ano ng tuta eh. Pupo. Tsaka yung siyempre yung kanilang kinalkalan din, alam ko yung nakabakat yung kanilang paa eh. Kaya alam ko. Okay guys, hanggang dito na lang tayo. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe guys.
Mm. Bulol. Huwag kayong, huwag niyo kalimutan guys, mag ano, subscribe sa aking channel. Tsaka pwede niyo i-share yung aking channel para makilala, ipakilala niyo ko doon sa mga kaibigan niyo. Para madagdagan tayo guys. Tsaka likes na rin. Okay guys, so ganito na lang tayo. Kanina nga pala, nakakita ako doon ng ahas. Umiigib ako, iigib ako, eh, dadalhin ko sana yung camera ko. Eh, hindi na, iniwan ko na. Sabi ko, eh, aba- abala lang sa akin pag-igib. Eh, nasa daan. Medyo ano siya, medyo nag, napabilog. Isang bilog lang siya. Siguro nagpapalamig. Yung ano niya, yung kulay ng ulo niya ay yellow. Medyo malapad. Tsaka itim. Yung kasing laki na nito. Yung katawan niya kasing laki na nito. Ito, itong kahoy na to kasing laki. Yan, kasing laki na nito, ang, ang kanyang katawan. An, eh, tinanong ko dito kung anong tawag doon sa sa ahas na yon, isabi nila ibingan. Ang tawag dito sa amin yon, ha, sa Waray, ibingan. Yun, ibingan daw yon, yung yelo ang ulo. Ewan ko kung sa Tagalog, ay, hindi ko alam yung kung anong tawag doon sa, sa Tagalog o sa English. Sa English, sa, sa English. Hindi ko alam ang tawag doon. Basta yelo ang ulo, medyo malapad. Malapad dito, yan. Tapos itim ang, ang katawan, itim. Hindi ko alam ang tawag doon sa Tagalog. Basta sa amin daw, ibingan. Ibingan daw ang tawag doon sa ahas na yun. Ganun. Okay guys. Medyo ano, na, natulala ako kanina. Sabi ko, eh, napasigaw ako yung sigaw na, yung maliit lang, hindi malakas. Sabi ko, ah! <laughs> Sabi ko doon eh. Eh, hindi naman, ah! Sabi ko, huh! Parang ano lang, yung nagulat lang ako, pero hindi sumigaw. Nagulat lang ako na mayroong ahas doon sa daanan. Siguro nagpapalamig eh, kasi yung lupa, yung daanan, medyo mamasa-masa. Dahil nga sa laging umuulan nung nakaraang itong kahapon, nakaraang araw. Ngayon lang araw lang hindi umulan eh. Kaya gumawa ng ahas, nung makita ko, umano na lang, pumasok doon sa, pumasok sa ano, sa damuhan, sa gubat, doon sa, sa ganito, ganyan, pumasok. Ayun. <laughs> Nagulat ako eh. Doon sa ahas eh. Akala ko eh, ano, gaganyan sa akin. Hindi eh. Pagkakita lang sa akin, lumi, ano, naka, nakaharap doon. Tumingin na sa akin, gumanyan. Tapos, yun, umalis na. Parang, parang umanong gumanyan lang yung ulo. Tapos, pagkakita sa akin, umalis na. Okay guys. Hanggang dito na lang tayo. Tagal-tagal ko nang hindi nakakita ng ahas na buhay eh. Yun lang yun. Nakakita ko ng ahas na buhay.
Pero lagi naman ako nakakita ng ahas eh. Yung nga lang, ilang taon na bago ako nakakita ulit ng ahas. Kanina lang. Okay. Okay guys, ganito lang tayo. Dito ko natatapos yung aking munting vloggan, yung aking munting video, videohan. Okay guys, kumusta ang buhay nyo? Ito ang aking buhay, ang buhay ni Waray. God bless ating lahat. Bye-bye. Madilim na, madilim na guys. Uwi na ako.